Tatay.
Nakuyaw.
Maayong adlaw sa inyong tanan. So for today's video kay mao ning time nga niuli ko sa amoa. Tapos election day, so giusa na lang sad nako kay ika November one birthday sad sa akong mama. So medyo taas-taas ning akong biyahe kay gikan ko sa Cebu kay three A M, tapos medyo na traffic and then guba ang mga dalan sa south, so naabot ko sa amoa kay three, uh, eleven A M na. So, abot na ko sa port kay biyahe na sad ko mga two hours kapin padung sa Negros Occidental. So, diri ko na shortcut kay kung didto ko sa Pikas maagi sa Negros Oriental kay taas-taas ang biyahe two to three hours pa. So, diri ko niagi para makasave sa oras. Then, nagpakuha na lang ko sa akong mga igsoon sa Negros Occidental. Ang amo diay nga house kay duol mi sa Negros Occidental. Kumbaga, naa mi sa boundary. So, mas nice kung diri mi mag-shortcut sa Negros Occidental kay mas duol-duol mi diri. So mao ni ang dalan sa Negros Occidental. Medyo kani nga time kay wala pa gyud ni nila naayo. I-update mo ani nga road kay pagbalik nako ani kay medyo na okay na ang road diri, naayo na. So sa kani nga time lang ah, medyo pagod na tandog nila. So and kay ulan-ulan, so dangog, tapos ah, rough road. So medyo nagtintihin gid ko aning that na time. So, pila ka oras naabot ako sa amoa. And then, naa na sila diri.
Pag
Kaya hindi akong papa, so gitagaan na ako sa cellphone mo. Grabe gid ang kalipay. Una kay ako pa ning giprank, buntis ko, ano, shock lang siya biyan tinuod na ha. Ya kanina kuyawan ang pamangkon niya. Sa nang pahular ako kadyo tani, tapos nilakaw na pud ko kay lang gid magkatof na ang botar-botar ani niya. Doon ako ani sa eskwelahan thirty minutes akong lakaw. Niya, pag abot na ako sa eskwelahan na, nakainom doon noon ko akong mga memories diri. Diri di ko nag-elementary mo na eskwelahan na mapag-elementary. Ni, pangitan akong pangalan diri, sa pangita sa dapit ato. Yung man ako bitar kay, na ako diri ah, kaya nakapit ko rin na yung basket-basket ako diri sa tukatsut, no.
Ay, andela.
Nya, ana man na siya. Kanya sa sunod na sa niyang video kay putol-putulo na ni nato agod.
Anay.
Pamitin yan mo dara ba kay bukong marites mo dara. Salamat sa inyo pagtanaw sa sunod na sa niyang vlog. Thank you.
<laughs>